So ayan yung laman. Alay nako. Tapos yung R D niya, tumagilid na yung spring. Yun, nahayaan na siguro mga guys. Yun. Mikit, ayun oh. Tapos yung spring niya dito, alaka. Napilo siya dito mga guys oh. Delikado ito. M six one five na Deore mga guys. So palinisan sa atin. Tingnan nyo mamaya yung laman ha. So ito na mga guys, so nabaklas na natin yung M six one five natin na Deore. So ayan yung laman. Alay nako. Tapos yung R D niya, tumagilid na yung spring. Yun, nahayaan na siguro mga guys. Yun. Mikit, ayun oh. Tapos yung spring niya dito, alaka. Napilo siya dito mga guys oh. Delikado ito. Mamaya natin. Ito na lang ang gagawin natin. Spray muna tayo ng tanggal kalawang. So ayan na, nalinisan na natin mga guys. Yung problema lang natin dito, nabaluktot na ni Idol ang iyang spring. So mamajikin na lang natin to para masimbol na natin na. Ayan o. Ito yung mga pisa-pisa niya, iba, ang dami animal gid.
Gago!
Ay. Ay. Stop. Na, kita mo. Ayun. O ayan na, na-plaster na natin mga guys. Takip na ibabalik natin. Din yung mga pulley. Try natin mamaya. So eto na mga guys, so nakabit na natin so lahat no. So try natin. Aray, aray, naipit akong kamot. O ayan na, gumagana na siya no. Kanina hindi gumana eh. Tapos ito may lockout siya dito. Iyon. Ayun oh. Sige, binatin mo. Tangina mo. Oh, ito. Ayan na ha. Ha, gumagana ha. So ayan, nagdala siya dito ng W D forty plus ito. So may bayada na siya mamaya. So paalam. Thank you po. Eh.
Wow!